Yun mga kagala, good morning. At tayo po ay naakit magmamangki sa ilog. Di po natin dadalhin yung cellphone po natin, wala po tayong taga-video mga kagala. At papakita ko na lang po sa inyo yung mahuhuli po natin. Papakita ko sa inyo yung mga kasama po natin mga kagala, mga kamaster natin. Ayun mga kagala, o si Jal Motor. Yan ang service natin mga kagala. At andyan ang ating mga kasama. Oh. Yeah, kadami-dami. Ang mga, ang pamilya ni Ivana Alawi. <laughs> Daw, tingnan natin yan. Oh, na yan mga kagala. Ayun. Ah, ito po ang ating lagayan. Oh, may kagalingan ang lagayan. Yun, abang-abang lang po mga kagala. At tayo po ay mamamangki. Eh, papakita ko na lang po sa inyo yung ano, yung mahuhuli po natin pagdating. Yun. Maraming salamat po. Yun mga kagala. Dito na tayo sa... Kinuha ko lang yung cellphone ko mga kagala. Ayan yung huli namin, no.
Hindi na itataktak na.
Yun.
Kaya alisin tayo yung maliliit. Hindi natin isasama.
Oo. Ayan, no. Mga nakapa lang yung mga kagala, oh. Mga naguma.
Bakit may vlogger ay? Tama vlogger.
<laughs> Yan, no. Hindi nagsama si Boy Matic. Ito, nasumpo <laughs> natin nung dun sa ano.
Gala.
Nasumpo nga natin si Chip dun sa ano. Ay, hindi nagdali-dali, oh.
Maliliit.
Liliit.
Ay.
Saan kayo nakarating?
Doon lang sa may ano, detour. Sa may tulay.
Ayan mga kagala, oh.
Ay, hindi naman kami
Ay, doon lang pala na sila nagparasisisi.
Sisid nga lang yan.
Ay.
Ay, lalaki, dami.
Hindi ka lang nagsunod kanina.
Yun, oh.
Dami.
Kala ko nga sunod.
Nakakahiya sa inyo?
Pinapasama ayaw.
Sana yung pangkimong na yan natin doon.
Sabi, dalawang latag lang daw siya, mauwi na.
Huwag ka mo. Nga yan.
Yan mga kagala, oh. Mga na, ano na yan, guma. Mga nakapa, guma, kinamay.
Sawa man kayo yan, putang ina.
Ayan mga kagala, oh, napalaki.
Ili.
Ah.
Yeah.
Dami.
Maliit yung ano, nandun sa sako.
Inikutan namin ng pangki mga kagala, tapos kinapa. Yun, ginuma. Guma ang tawag sa amin, kapa. Ayan pa, nasa sako. Ayan mga na.
Matibay yung vlogger say.
Di na kasa, di ko nadala yung cellphone.
Bigat.
Ayan mga kagala, oh. Ay, mix na pala niyan, lalaki. Putik yan. Ilang kilo yun itong. Yeah, laki yan. Grabe.
Dadali pa rin isang dala.
Ayan mga kagala, oh.
Dalag patay na yata.
Yeah, madumdumi pa kaming migi ay, oh.
Patay na?
Buhay pa.
No, yun ang...
Ay, yung gala. Talagang ura iba-ibahin talaga.
Titibay yung dalawa. Gala at saka si ano.
Ay, mapatalo baga na tayo dyan ay.
Ay, doon lang yata sa may nyug.
<laughs> Alam mo no.
Hindi. Doon sa may nara, doon sa may ditor.
Itinakda! Itinakda si Chokoy!
Si Chucky lang magaling maghuli
Mangkayo?
Oo.
sa ganyan.
Nagbaba pa kayo, hindi na.
Hindi na. Hindi lang kami.
Sa may,
Yan ang siyempre.
di grabe ang fans ninyo doon.
Kailangan natin yan.
Dami.
Daming nanonood kanina!
Ah,
Sabi ako na tayo, dami na.
Pinakikita, pinakita ninyo bukas, wala na yun.
Hindi yan, hindi nila nakita yung malalaki yan.
Titibay.
Ito lang pinapakita namin na yung mga ano.
Eh, si Boy Matic, oh. Hindi nagsama ang Boy Matic.
Ay, dami din ako
Ito na, sumpungan natin. Si ano si Chip nang, nagpangki rin doon sa taas, doon naman kami sa may baba. Kami namangki.
Wala eh, sabi ko nasaan daw ka ako yung mga yun.
Ayun. Ito si Jojo Gonzales.
Eh, na ano naman ako, tama gagawin.
Ito kasama rin natin, nagguma rin.
Kako.
Ayan.
Tapos magtatablaw ka doon.
Tapos si Chokoy Ibana, tapos si Alvin Ibana, tapos si Kuya ano, si Kuya Abi Ibana. Ayan. Bali lima kami. Lima, lima lang kami dito mga kagala.
Hindi ako nahuli maliliit.
Oh. Yeah.
Puro maliliit na karpa.
Ang daming pino.
Kagalingan ano.
Hindi dadalawang piraso yata yan.
Tatlo yan.
May si Boy Matic oh. May na-sniper si Boy Matic. <laughs> May na-sniper si Boy Matic oh.
Ay,
Oh, may naghahanap si Boy Matic, may na-sniper.
trenta. Lahat.
Puno nga yan dyan, no?
<laughs> Meron dyan, meron pa dyan, pre.
Wala, hindi naman kasya.
Meron pa dyan.
Na?
Meron pa dyan, meron dyan.
Tatlo yan.
Tatatlo yata yan, maliit na ganyan.
Yan, kung meron dyan.
Kasama yun. Pero itong karpa lang.
Baka kung meron pa ay.
Wala na, dadalawang.
Tatlo yan.
Tatlo.
Ano?
Ano mo
Paano mo kay ano?
Wala.
Ah, buwan-buwan at saka tilapay.
Maglalako si Dionisio, pakyawin mo na nyo.
Eh, mga kagalaw. Samahan na lang natin ng ano. Napakalaki nito mga kagalaw. Yeah. Lalaki. Ilang kilo nito mga ganito?
Isa. Mahigit yun isa.
Tatluhan yun.
Wala. Mahigit lang isa.
Pinakamahina nito mga thirty-five.
Mahigit lang itong isa.
Napakarami.
Ito.
Yeah. Lalaki oh. Hmm.
Binasib na yung
Lamak.
Panigala.
Talaga to.
Alam nga, hindi. Pag taano mo lang yun ay pang-ulam Ano natitira mamaya?
Oh, tuturuan ko kayo saan kung sino may paborito ng ganyang malaki. Kuroy. Iniihaw lang yan ni Kuroy.
Ayan mga kagala oh. Alam,
Para naman makadali kayo. Ay, ano lang.
Ano, kisartado kayo.
alam-alam yan ni Parindindo ang bintahan oh.
Yung barkada si Puroy ang dapat.
Kung gusto ninyo, pumunta kayo kay Tricampo. Manami kayo yung sabawan!
Di, oh, ano, papakyaw namin ten kilos.
<laughs>
Magkano? five hundred?
four hundred lang.
Ha, four hundred?
<laughs> Ay, nga ka.
Ay, alangan mo sa mga... Ilan ang lawayan mo ito kay Isa. Oh, ito, may tatlo, apat na. <laughs>
Ayan mga kagalaw. Mga saguma, huli, pangapa, napakarami.
Kinunot? Marami kang kinunot?
Oo.
Grabe,
Pati
Pati ito.
Nakahuli ka ng ganyan kalaki ko sana eh.
twenty-eight.
Wala, puro mga ganyan lang.
twenty-eight piraso ng karpa mga kagala.
Tapos mga ganyan, no?
Ang lalaki pati mga kagala.
Mga tali.
Oh.
twenty-eight. Wala yung forty.
May
Mga dalawang kilong iba niyan, ay malaki.
twenty-eight.
Hindi, mga isang kilo lang ito. Mahigit lang ito. Isang, mga isang kalahati ito.
May dalawa yan, may dalawa. Ito, may dalawa nito. Malaki.
Ayan mga kagala, oh, titimbangin. Oh.
Dalawa?
Dalawang kilo mga kagala ang isa oh.
Yung may pinakamalaki sa ilalim, baka mga tatluhan nyo na.
Dalawa't one fourth.
Si Alan, mabili si Alan.
May kalakihan yan oh. Napakalaki niyan oh.
Dala mo kay Kuroy, sa Mati.
Daw.
Alan, mabili si Alan. So, paborito. Isama mo si ano, ito.
Kulang-kulang tatlo mga kagala oh.
Isang guhit lang.
Yeah. Putik laki yan.
Mahigit yung forty yung...
Isang guhit lang.
Oo.
Wala mo, hindi mo madadali yan sa tat kilo.
Oh, tangina. <laughs>
Tatlo na yan, siya na yan.
Halos tatlong kilo. Ano? Dalawang kilo, tatlong kilo, dalawang kilo. Tatlong kilo rin yan oh.
Sa?
Yeah.
Hugasan ninyo.
Laki yan. Kiluhin yung sa kabilang planggana mga kagala oh.
Hindi ko.
Nasa isang kilo, isang kiluhan ang isa. Ito naman, dalawa, tatlong kilo.
Isang dito.
Itong naandito banda oh.
Pures.
Ito malaki.
Lang yan. Mataba ay ano?
Tangina, dahil mahigit dalawang kalahati.
Dalawat in three fourth mga kagala oh. Napakalaki oh. Karpa.
Taba ng ngalim po.
Yan mga kagala oh.
Mabihod yan.
Laki ng bihod yan, gabraso ang bihod yan.
Yung nahuli ko sa ano yung malaki din.
Yan mga kagala oh.
Para magkapira kayo.
Ay, isang guhit lang.
Hindi ninyo kayang
Baka
Nasa tatlong
urubusin yan.
pumunta pa yun dito pag ano.
kilo mga kagala oh. Laki. Dami. Yeah.
Hindi ninyo kayang urubusin yan.
Ayan mga kagala oh. Hinuhugasan na mga kagala. Yeah. Dami yan. Siya yun yung malalaki oh.
Binson?
Ayun oh. Yeah. Iba pa yung nandito mga kagala. Ito naman yung papartihin. Ibebenta yan mga kagala. Ibebenta natin. Yan, ibebenta natin mga kagala. Yan, malalaki. Yan mga, yan mga kagala oh. Yeah, pinaparte na. Yun. Yun, pambenta yun mga kagala, yung malalaki. Tapos ito, mga isang kiluhin. Isang kiluhin ito mga kagala oh. Yan, papartihin na lang mga kagala. Para may pang ulam-ulam. Yung may, yan mga kagala oh.
Kulang.
Ayos. Meron pa naman, ayun oh. Uh. Yeah. Ito pa oh, mga kagala oh. Meron pa naman dito.
Dada.
May mataba ano.
Ayun mga, ayun mga kagala oh. Mga naparte na oh.
Langgana.
Ayan kung gaano karami oh. Ganyan, karami.
Ayun, yan, yung ano? Yung kubag.
Wag at gagad lalagay ko ito.
Ilang kilo yun?
Ay, lagay mo na muna dito.
Ayun mga kagala. Nakabenta na po kami mga kagala. Ayan oh. Pinagbentahan oh. Tapos nagbenta pa kami dito. Yun, kinuha oh, tatlong kilo.
Bali, ang price ay lahat ay magkano? three sixty mga kagala. Ayun o. Dito tayo kay Boss Coroy. Ayan. Sa kanyang bahay. Ayan, ayos mga kagala. Kabenta na tayo. Ayan o mga kagala o. Ayun. Display natin dito sa oil mill.
Akin tayo.
Vinzons sa Taiban. Ayan mga kagala o. Kikiluhin na.
One in one point.
One in one port. thirty.
one fifty.
Ha? Oh. Ayan o. one fifty.
Ang mga pogi ng ano, La Swerte.
Ayan mga kagala. <laughs> Oo. Ayan.
Mga walang swerte.
<laughs> Sariwang sariwa yan. Ayun, may nagkuha na isa. May nagkuha ng isa. Guma, kapa. Ayan o.
Banawang ba kayo galing?
Ayan mga kagala o. one eighty yan o. Yung ganyang kalaki mga kagala. Isa't kalahati. Dali. Hmm. May dalawa nang kumuha mga kagala. Ayan o. May dalawa nang kumuha. Ayos mga kagala. Dito yan sa oil mill mga kagala. Ayan o. Yan. Huli po namin yan sa kapa. Sa sunod po, papakita ko po sa inyo kung paano mga ngapa sa ilog po mga kagala. Hindi lang po natin nabidyohan. Yo, relax lang muna daw. one eighty. Ayan, isa't kalahati, mahigit. Ayan po, ang dami pa mga kagala. Ayan. <laughs> Ayan, si Kuya. Uh, new friend natin.
Thanks for watching.